Paalala po sa mga inom ng King's Herbal Food Supplement, bago po buksan ang bote, ay alugin po muna ang bote ng King's Herbal bago maglagay ng food supplement sa takalan. Maraming maraming salamat po. Ano nga ba ang lasa ng King's Herbal? Natural na mapait ang lasa ng King's Herbal na mapakla, na may kaunting asim, na kung minsan ay may tamis o anghang. Dahil ang sangkap nito ay natural na katas. Walang halo na kahit anong pampalasa, preservatives o pampakulay. Yan po ang lasa ng King's Herbal. Good morning po. Ngayon ay January 21, year 2021, araw ng Huwebes at 10:30 na ng umaga. Sa umagang ito, ako ay magde-deliver sa PHASE 3, CALOOCAN CITY. Sir Chris ng PHASE 3, CALOOCAN CITY, maraming maraming salamat po sa iyo dahil nag-order ka naman sa akin ng King's Herbal Food Supplement. So ipapakita ko po ang i-deliver ko kay Sir Chris. So ito po, ito po ang King's Herbal na binago ang label. So ginawang napakaliwanag ang label nitong King's Herbal. So ito po ang napakaliwanag na ng prutas, ng mga gulay at saka herbs. At ito ay mag-expire sa March 5, 2022. Ang susunod na video ay nasa harapan ko ng bahay ni Sir Chris. Nandito na po ako sa bahay, sa harap ng bahay ni Chris, Sir Chris. Ayan po. Dito na po ako sa bahay ni Sir Chris at kakatok na po. Tapo! Sir Chris! Nantay ko lang Sir Chris. Ayan, bahay niya. Nantay ko lang si Sir Chris. Sir Chris! <laughs> Ito po. Ayan po. <laughs> Yan sukli, sir, eh. Thank you, sir. Salamat. So sa mag-order, ito ang bahay ni Sir Chris. So mag-order, mag-text lang po sa aking cellphone number 0947 602 2920. So ito ang aking loyal na service, ang Honda Wave 125. So salamat, salamat, salamat. Nagpapasalamat po ako sa aking mga clients dahil sa inyong pagtangkilik sa King's Herbal. Ako po ay inyong natutulungan din Lalo na sa aking pagsisave at pag-invest sa halagang 166.66 pesos araw-araw. Sa kabilang dako, kayo naman ay natutulungan ng King's Herbal Food Supplement sa inyong mga karamdaman. Tulad ko na natulungan din dati-rati, nung may nasa bali akong karamdaman, hindi ko nakapagpatakbo ng motor. Ito po, ngayon oh, hawak ko na yung motor. So, tulungan lang po. So, may bago akong produkto, sana tangkilikin din ninyo yung King's Herbal Soap para sa mga allergies, kati-kati, at King's Herbal Beauty Soap para sa mga ano dyan, may mga pimples, kung ano pang kwan dyan, para sa mga kadalagahan, kababaihan. Hanggang sa muli, papasalamat din pala ako sa aking mga viewers sa aking YouTube, lalo-lalo sa may kinalaman sa King's Herbal Food Supplement. Dahil sa inyong mga viewers, dyan po ako nakakuha ng client. So habang may video, mag-upload po ako ng video sa YouTube para bilang pasasalamat sa inyo na nagtumatangkilik sa aking King's Herbal Food Supplement. Hanggang sa muli, mag-antay ulit ako ng magte-text sa akin mamaya para bukas magkita-kita tayo uli sa ano, sa LBC. Oh, salamat, salamat.
Magandang hapon po. Ako po ay si Nestor Parcon Polo. Dati po akong court stenographer dito sa Regional Trial Court sa NCR. Ito po ang aking patotoo bilang nalunasan ng King's Herbal Food Supplement ang bloating at pananakit ng aking tiyan. Noong una, bukod po sa natural na mga pagkain, dati po ay may ginamit akong tatlong klaseng blood pressure maintenance medicines. Makikita po sa screen na sadyang tinakpan ko ang pangalan ng mga gamot na ito para maprotektahan naman ang interes ng mga gumagamit. Ang lahat ng gamot na ito ay para sa aking hypertension. Habang tumatagal, ang regular na pag-inom ko ng nabanggit na mga synthetic medicines, natuklasan ko sa aking sarili ang mga side effects. Side effects ng synthetic medicines ang sanhi ng pananakit at bloating ng aking tiyan na umabot sa loob ng 6 na buwan.
Hindi ko po maipaliwanag kung anong klaseng discomfort ang naramdaman ko noon sa aking tiyan na sinundan pa ng bloating. Hindi nagtagal, mas ininda ko na ang bloating at pananakit ng aking tiyan kaysa sa banta ng mga komplikasyon ng pre-diabetes at hypertension. Ang tatlong klaseng food supplements na aking ginagamit para sa aking pre-diabetes ay lubhang napakabagal ang epekto sa aking katawan. Kaya noong August 15, 2018, dahil sa payo ni Tito Joe Dayawon na matagal nang nagsabi sa akin na hindi ko naman pinakinggan agad, uminom ako ng King's Herbal Food Supplement para sa aking blood sugar at hypertension. Sinubukan ko ito noong araw ng iyon, August 15, 2018. Sa unang inom ko ng King's Herbal Food Supplement, nakaramdam ako agad ng ginhawa sa tiyan. Ngunit, ipinagpatuloy ko pa rin noon ang pag-inom ng tatlong klaseng BP maintenance medicines. Ang malungkot, nag-on and off naman ang bloating at pananakit ng aking tiyan. Kaya matapos ang ilang buwang pagtitiis, nangasa ko magdesisyon na King's Herbal Food Supplement na lamang ang aking inumin at wala nang iba pa. Sinamahan ko ito ng lifestyle change, correct diet, particular na ang low carbs diet, daily exercise, meditation, prayer, pag-inom ng 8 basong tubig araw-araw, at pagbilad sa araw. Ang resulta ay unti-unti hanggang sa tuluyan ng nalunasan ng King's Herbal Food Supplement ang 6 na buwan kong pagtitiis, pag-inda ng sakit at bloating ng aking tiyan. Nawala na ang naranasan kong chronic fatigue, pag-ihi ng maraming beses sa isang araw. Dati-dati, kapag nagising ako sa gabi, ay hirap na akong makatulog muli. May mga gabing wala akong tulog noon. Ngunit sa ngayon ay nakakalasap na ako ng sapat na tulog sa magdamag. Kapag gumaganda ang tulog, lumalakas kasi ang ating immune system. Patuloy na nanunumbalik ang aking kalusugan.
Nagagawa ko na ngayon ang dati kong mga ginagawa para sa aking pamilya. Dati-rati, takot akong maglakad na mag-isa sa labas ng bahay o kaya pumunta sa ibang lugar dahil sa karamdaman sa tiyan. Isang taon na rin akong hindi nakakapagpatakbo ng single motor noon. Pero sa ngayon ay nagagawa ko na. Dahil napatunayan ko sa aking sarili ang bisa ng King's Herbal Food Supplement, ako po ay naging authorized dealer sa tulong at pagkakataon na ibinigay sa akin ni Mr. Raniel Matnog Kainglis Jr. ng King's Herbal Food Supplement Authorized Product Center ng North Caloocan. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa kanya. Ngunit higit sa lahat, maraming maraming salamat sa ating may likha. Dahil sa kanya, isang Pilipino sa katauhan ni Kare Herrera ang nakatuklas ng ganitong klaseng food supplement na epektibong nakalulunas ng pre-diabetes, hypertension, bloating at pananakit ng tiyan. Sa mga ibig sumubok, kayo na po ang makapagpapatunay sa sarili kung gaano kabisa ang King's Herbal Food Supplement sa napakaraming karamdaman kasama ang hypertension at pre-diabetes sa mga nalulunasan. Dahil ang King's Herbal Food Supplement ay nakapagpapalakas ng immune system. Hindi po isang magic ang King's Herbal Food Supplement na sa isang inuman lang ay malulunasan ka na agad. Nakadepende po ito sa katawan ng umiinom. Ang iba, sa isang bote pa lang ay nalulunasan na siya. Sa aking panig, inabot ako ng 10 buwan bago tuluyang nawala ang pag-on and off ng discomfort at bloating ng aking tiyan. Katunayan, 16 bottles po lahat ng King's Herbal Food Supplement ang aking nainom. Sa 16 bottles, gumastos lang ako sa 4 na bote. Ang 12 bote ay pawang libre na. Dahil bilang isa ako sa napakaraming authorized dealer ng King's Herbal, ay meron akong free King's Herbal Food Supplement sa bawat tukoy na bilang ng biniling produkto sa product center na hindi maaaring ibenta. For personal consumption lamang po ang may tatak na free.
upang magamit ng mga authorized dealer para sa sariling maintenance ng kalusugan. Sa mga ibig sumubok ng bisa ng King's Herbal Food Supplement, maaari ko po kayong padalhan through cash on delivery sa iba't ibang panig ng bansa. Mag-text lamang po sa 0947 602 2920. Maraming salamat po.
Disclaimer: ang King's Herbal ay isang food supplement lamang po at hindi maaaring gawing substitute sa reseta ng mga doktor. Katunayan, pupunta pa po ako sa PGH sa darating na August 2019 para sa periodic lab test. At kung may reseta na ibibigay ang doktor, susundin ko ito. Ibabahagi ko po sa inyo ang resulta ng lab test sa aking next video.
Mga sir at ma'am, huwag pong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel. Comment at share. Maraming, maraming salamat po. Good afternoon po, mga ma'am, mga sir. Muli, ako ay si Nestor Parconpolo, isang authorized dealer ng King's Herbal Food Supplement. Sa araw na ito, July 19, 2019, ay pupunta po ako ngayon sa LBC Express para magpadala ng King's Herbal. So, ito na yon. Ito. So, garantisado na genuine product itong pinapadala ko sa mga kliyente ko. So, magugunita, noong pangatlong araw na ngayon, dalawang beses ako pumunta sa LBC Express. Yung una, hindi ko napadala ito dahil offline yung LBC. Nag-update sila ng kanilang sistema. So, kinabukasan naman, okay na yung serbisyo, maliban na lang sa LBC, yung COD. So, nangako naman sila kahapon na ngayon ay babalik na yung serbisyo para sa COD. So, maraming salamat po. Sa muli.
Ngayon naka-pending sa.
Para naman, sir.
Yun, aga mo ngayon, sir, ah.
Ha?
Aga ka ngayon.
Ay, oo. Kahapon, ang galing ako dito kahapon.
Wala, sira kahapon eh.
Oo, hindi. Okay siya, pero ang COD ang problema. Hindi pa, offline pang COD.
Oh. Ngayon lang naayos, mga alas 2:30.
Ah, buti, hindi ko inagahan ng todo-todo. <laughs> Paano yung sir yung ano, upgrading? Monthly yan? O ano?
Hindi, man lang, minsan lang. Kaya lang, pag nag-upgrade, matagal. Oras talaga, isang oras, 2 oras.
Ah, oo. Ah, anong purpose ng upgrading? Para ano? Malinis lang?
Malinis, oh.
Ah, so yun naman pala. Para sigurado. So, sa Timog ito. Malapit lang. Talang hinintay niya, sir, eh. <laughs>